Yan, ito po yung island na nalipatan po namin. At uh, sa ganda ng lugar, oh. Yung mga white sand, oh. Ayan, oh. Ang ganda po. Ayan. May mga naligo rin. Ayan. Ayan po. Ang layo na po ng narating namin. <laughs> Pero, ang ganda. Ayan, oh. Ang ganda talaga ng mga bato. Nakaka-amaze. Ayan, oh. Hmm? Parang ang ganda mamulot ng ano, bato ba? Yan, oh. Yan, oh. Ito, oh. Mm. Ang ganda. Kunin ko nga. <laughs> Kunin ko. Yan, oh. Oh, diba? Oh, yan. May nakuha na po tayong bato. Yan. Ang dami. Itong island na to, ang dami pong dumadayo. Ayan. Ah, napakaganda po ng kalikasan. At saka ang ganda po ng, ng ano niya, sound, o tawag yan, ah, kanyang buhangin. Yan, puting buhangin. O, di ba? Ito yung minsan makikita mo sa mga sa mga mall, yung mga pambata ba, na may mga binebenta silang mga uh, white sand o mga ano iyan tawag doon, mga buhangin. Yan, ang ganda, oh. Mm. Tapos, parte daw doon, nandoon na yung Catanduanes. Ibig sabihin, two hours away na makakarating ka na doon sa Catanduanes. Tapos, ang tubig po dito, oh, ang linaw. Mm, ang linaw. Mm. Talaga ang linaw, oh. Ang ganda. Mm. Ang ganda-ganda po talaga. Oh, punta na ho kayo dito sa Caramoan, CamSur. Visit na ho kayo dito dahil ang dami po ditong mga island na pwede po ninyong puntahan. Ang gaganda. Kumbaga, ang ganda ng beach niya. Ang linis ng buhangin, hindi ka dito uh, magagasgasan ng paa. Walang maraming talaba. Yan, ang gaganda, ang lilinis ng mga bato. Yan, akala mo ba, akala mo ba yung ceramic? Di ba ceramic ang tawag din dito? Ang ganda. Oh, ang kikinis. Ayan. Oh.
Yan, ang ganda. Ang sarap mamulot. <laughs> Ang ganda mamulot. Alam mo kung di lang tayo nagmamadali, namulot ako. Kasi ilagay ko sa aking bahay. Ano, kailan kaya ulit ako makakarating dito? Yung may time na mamumulot tayo. Ito oh. Oh, sinisipon ho ako guys. Sorry na. At ito ang <laughs> napapala ng layas. Yan. Diba? Ang ganda niyan oh. Mga white na ano. Yan. Ang ganda. Ayun, naaalis na yung isang grupo. Ah, yan na ganyan, arkilado yan. Inaarkila nila yung mga uh, sasakyan. Pero ayon, na ginamit namin, kay sarili yan ni Sis Edsel. Ayan, si Sis Edsel. Tapos ayan yung partner niya. Yun ang tour guide. <laughs> Ayan, ang ganda. Oh. Oh, ito oh. Di ba? Ang sarap mamulot kung tutuusin. Eh, ang kaso wala tayong time. At, at tayo ay nagmamadali na. Para lang tayo eh napunta dito. Ayan, tabi-tabi po. Baka tayo ay manuno. Ang ganda oh. Punta na po kayo dito sa Caramoan Island. Matatagpuan po ito sa CamSur. Ang daming isla. Ang daming makikitang views. Dagat man o kabundukan man. Yan, at ang mga isda, preskong presko, bagong huli. Yan, ito naman yung pinopromote ni Sis Edsel. Punta kayo at yan. Ayan ang kanyang sasakyan. Pwede kayong mag-arkila ng sasakyan pandagat. Yan ay free. Kung saan free. Siyempre may bayad. I mean, free kayong ilibot. <laughs> Kahit saan nyo gusto. Yan. Yan na yan yung mga pandagat. Ang ganda. Linaw talaga. Oh, parang akala mo eh. Oh. Ganda, di ba? Mm. O, di ba? Ang ganda. O, yan. Di. Nakarating na ho ako dito. So, sa, ang ganda din ng mga bato niya, oh. Ang mga bato niya. Ang ganda. Ayan. Island of Boracay. Ayan. White Sands. O, kumbaga, ito naman yung isla na ang ganda, ang lamig, and hindi nakakasawang tingnan. Ganda ng paligid niya. O, diba?
Ayan, thank you po sa mga nanonood. Yan. <laughs> Ang init. Yan, nandito kami sa Kama, uh, Caramoan Island sa Matukad. Yan, may may ginawang white castle. Kumbaga ano, gawa sa buhangin. Diba? Yan. Ang ganda po ng island. Yan, yan. Mm. Doon po kami galing kanina. And ngayon dito naman. Yan, di ba? Ang ganda, oh. Ang ganda. Ayan po yung mga bato na, na pinagpatong-patong. Paano kaya nangyari yan, ano? Yung nagpatong-patong yung mga bato. Tapos, ah, hindi na, na, hindi na sila naguho. Nakikita niyo ba? Ayan yung sinasabi ng bato, nagpatong-patong. Hindi na, hindi na sila naguho. Ang ganda po dito, guys. Visit ho kayo dito sa Caramoan, CamSur. Ah, marami pong isla po dito kayo mapupuntahan or mga island. Ayan. At saka ang ganda po ng dagat. Bukod pa sa malinaw, preskong maligo. Ayan. Sinisipon mo ako. <laughs> Ayan. Parang akala mo ba yung, alam, alam mo nyo ba yung, yung semento, yung powder, na magsisemento ka? Yan. Ganun siya, oh. Ang ganda. Ayan. Ayan. Ganyan po kalinaw ang tubig po dito sa Caramoan. Para siyang salamin, kitang-kita. Magbababay na po kami sa island po ng Matukad. Yan, Matukad Island. And tingnan mo niyo ang ilalim ng dagat. Ang ganda. Ito ang gusto kong manotice. Yung talagang para siyang style Palawan talaga.
Style Palawan. Kaya lang, hindi kami pwedeng mag-dive galing dun sa sa bato na yon do, ano, kasi ang babaw lang. Babaw. Disgrasya ang abutan mo dyan, lalo may mga bato sa ilalim. Disgrasya. Ayan, oh. Ang linaw, oh. Yan. Last destination na po namin ay kung saan pong island. Yan. Next island. Yan. Pupunta naman kami sa isang island. Yan.
Sabi, sabi nila, hawig daw ini sa Palawan.
Oo, hawig nga po ni ng Palawan. Kasi the way yung tubig ba? Tubig, tapos yung linis.
Arak tubig na niya.
Ah, ah. Walang ano, hindi ka, hindi ka maano magtungtong sa ano. Malinis yung baybay. Buhangin. Ganda oh. Yan.
Yan ang Gov. Villafuerte.
Ito daw yung ano ng gobernador. Villafuerte. Yan daw ang beach ni gobernador nila dito. Sa likod pala nitong malaking bato, eh dito pala nagtatago yung island na kung saan yung beach ng isang gobernador nila dito. Ang ganda oh.
Ganda talaga. Pero hindi natin alam kung saan sila nagkukuha ng tubig, yung source ba. Kasi wala naman po dyan na connecting sa water district. Ito rin, oh, ang ganda rin, oh. Ayan, oh, may bato, bato rin, oh. Wow, ang linis. Ang ganda rin. Oh, di ba? Ayan, tayo. Last destination. Aalis na po kami. Ayan. Ang linaw-linaw ng dagat. Ang linaw, oh. Ayan, pabalik na po kami sa aming bahay. Ah, ayan. Ang ganda pa sana puntahan niyan kay Gobernador. <laughs> Buena Vista. Yan, Buena Vista ata yung ano niya, gobernador nila. Si uh, Gobernador Buenavista. Ah, Buenaperte. Oh, sorry, Buenavista ako ng Buenavista. Ah, ano pala? Buenaperte pala. Ayan. O, yan oh, may sakayan, oh. Ayan, yan, yan ang mga laman din yan. Mga turista din. Kung saan-saan na island sila pupunta. Kaya, ayan. Kaya ang kagandahan, na-service ko yung sasakayan ni Sis Edsel. Ayan, o. Maganda talaga. Ta, meron kasi silang lifeguard. Ano tawag doon? Yung, uh, yung, ano yan? Meron silang uh, suot-suot. Life jacket. Yan, lifeguard man sa akin. Life jacket. Just in case na tumaas ang tubig. Pero wala namang katakutan kasi napaka-behave po ngayon ng tubig. Kumbaga, ang bait-bait niya. Walang tendency na mag-wave po ng malalaki. Yan.
Minsan nagwe-wave lang naman siya pag meron pong sakayan na nakakasalubong, ganyan. O, syempre, yung tubig niya magwe-wave yan. Pero mostly, kung mag-isa ka lang, ba, ang sarap kaya. O, yung may mga broken hearted po dyan, yan, punta po kayo dito. At ah, mawawala ang inyong problema. Lilipad kayo sa isang island na kung saan tahimik. Yan, di ba? Kahit isang linggo ka dito, basta marami kang baon, aba, swerte mo. Ang sarap. Kasi hindi naman po problema dito ang internet. Ano man siya, ah, may internet naman, kumbaga may signal naman. Ayan, di ba? Uwi na po tayo. Ayan.
Yan ang guta.
Oo.
Guta Village Resort.
Oh.